Delikado.
Gagaling kumanta eh.
Magagaling lang. Magaganda pa.
Rosalinda, nakamute ka ha. Baka nagsasalita ka na yun dyan.
Rosalinda, baka nasa
kalagitnaan ka na eh. <laughs> Sinolo
Wait lang, wait. <laughs> Happy birthday! Sino may birthday ba? Na-invite ako eh.
Si Sir Stephen. Oh, pakis daw muna.
Hey, happy birthday!
Rosalinda.
Salamat, salamat. Salamat.
Dapat kikis daw muna ng ganito. Mwah, chup chup. Ganon.
<laughs>
Eh, oy, andyan pala si Miss Gian. Hi. Hi, Miss Gian.
Hi, Miss Gian.
Try natin to. Miss Gian!
Oh,
Mega love shout out. Sa lahat ng mga co-host, shout out po.
Hindi ka na dito, akyat na, Gian.
At sa mga nasa baba, mega love shout out.
Andiyan pa ba sila RMG? Ayan.
Monya! Andiyan pala si Monya.
Rosalinda, I love you. Pakis nga na marami.
Ay, nagising ako nang wala sa oras.
EV.
Try natin.
Dennis Dolino, shout out sa'yo, Dennis Dolino.
Isa, na-invite Shout out dyan. Loading. Paano na ako kung iiwanan mo? Nasanay na ako lagi sa tabi mo, di ko na matatanggap. Mahal, asahan mo, ang puso ko'y sa'yo. Hindi ka na mag-iisa. Mundo may magunaw na. Ano mang sabihin sa atin ng iba, ika'y akin, ako'y sa'yo. Pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, mahal ko. Kung mayroong hadlang, laging panghawakan Pangako na wagas, hindi kumukupas, tayo hanggang wakas. Ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, mahal ko. Lumipas man ang panahon, tumanda man ang taon, mahal kita, wala nang iba pa. Ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako. Ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, mahal ko. Thank you, guys. At dahil birthday ni
Galing, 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 galing naman. Nice one.
Yung pala si Rosalinda.
Thank you, thank you, thank you.
Rosalinda. Oy, Reggie, shout out sa'yo dyan.
Rosalinda, pa isang I love you muna dyan. Lumayas ka na ba?
DJ Ringadica, wait mo ah. Wait mo lang yung request mo. May request ang ating DJ Ringadica.
Yeah, yeah.
Oh, happy birthday again.
Ayan.
Rosalinda, yung information mo sa ano, backstage, ha? Sa private chat.
<laughs> Oo, Rosalinda, i-date kasi kita.
San ka pa? Di ba? Ikaw na nakipag-birthday dito. Nakipag-birthday. O, ikaw pang may regalo.
Sana all.
Yeah.
Sana all lahat ng mag-birthday, Ganon.
all. Yeah, All.
Pasko na ngayon, eh.
Yeah, galing.
Ganun na pala ngayon.